Hello mga ka-dreamers! Ngayon nga ay nandirito kami sa Balzac Hall. Dito kasi ngayon gaganapin ang aming Christmas party. At ngayong araw nga ay sasama ko kayo sa aming celebration. Alas kwatro nga ang start ng party at ngayon nga ay nakapila kami sa registration. Itatype nga lang namin dyan ang pangalan namin sa isang tablet. At pagkatapos nga ay sasabihin sa'yo kung saang grupo ka o team belong. At sa gold nga ako napunta. At pagpasok nga namin sa loob ay marami ng tao. Ito kasing party na to ay celebrations ng lahat ng twenty stores McDonald's under ng Chirp Company. First time ko nga lang a-attend ng ganitong klaseng party sa ibang bansa. Kaya I'm super excited lalo na sa foods na kakainin namin mamaya. At pagdating nga namin dalawa dito ni Sir Ken, napansin namin na kaming dalawa pa lang ni Sir Ken ang mula sa Strathmore. Kaya nga ang ginawa muna namin ay naupo muna kami at hinintay silang dumating. At pagkatapos nga ng ilang minutong paghihintay, ito na nga ang nangyari.
Sabi ni Madam Jo, saan daw, saan, saan? Alam ko na, picture naman daw ka. Oh, picture naman, picture. May picture, may, may la picture. Mayla, picture dito sa side. Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, alam na alam mo kapag nandiyan na ang mga Pinoy. Ang iingay, di ba? Iba kasi talaga ang mga Pinoy pag nagsama-sama. Ang saya lang, di ba? At ito na nga, medyo na-disappoint nga ako sa pagkain. Kasi sobrang gutom talaga ako nitong time na to. Medyo malayo kasi yung expectations ko sa foods versus sa reality. <laughs> Sabi nga ng mga kasamahan ko, pang Netflix daw yung mga pagkain.
Rona, kantahin mo Tagalog, ha? Rona, kantahin mo Taga- Tagalog. Rona, next! Rona, Rona, next!
Yung mga time nga na yan ay videoke time naman. Kaya pinipilit namin kumanta yung isa namin kasamahan. At syempre hindi mawawala ang mga pa-games kaya sinubukan kong sumali sa ilan. Ang saya-saya ko nga nung time na yan. At syempre hilong-hilo rin dahil sa ikot-ikot. At alam niyo ba na ang team namin ang nanalo that time? Yun nga lang, walang premyo. Nakakatuwa nga lang din dahil nakita-kita kami ng mga kabatchmates ko mula kay Armon. Sa mga hindi nakakaalam, iba-iba lang kami ng branch pero we are in the same company. At alam niyo ba na nakakatuwa nga dahil matagal ko nang gustong magka-picture kay Ronald. Hindi kasi ako nabigyan ng pagkakataon sa Pilipinas makapagka-picture kay Ronald dahil sobrang busy niya. At nakakatuwa nga dahil dito pa sa, talaga sa Canada ako nakapagpa-picture.
Ayan, kasi ang video, nag-vlog siya.
Ay! Hi everyone!
Yeah, yeah.
Hi! Hi! Hindi, balag na ba yan?
Yeah.
Balag. Balag. Vlog na ba yan?
Parang ang pangit naman pakinggan, balag.
Balag. Balag na ba yun? Picture lang. Picture muna tayo.
At dahil pare-parehas nga kami hindi nasiyahan sa pagkain sa party, nagpunta nga kami dito sa Kinjo, isang masarap na kainan ng mga ramen. Mga alas otso na nga ng gabi nito nang marating kami dito. Dahil mga ganitong oras na rin kasi natapos ang party. Nakakatawa nga rin dahil sa bukod sa gutom nga ako, paborito ko talaga ang ramen. Actually nga, it is my second time na kumain dito. Nakapag-order na nga ang lahat at naghihintay na nga lang kami dito na dumating ang aming mga pagkain. At kung hindi nyo nga naitatanong, kami nga ngayon ay labing tatlong mga Pinoy. Kaya kung maiisipin nyo, para ka lang nasa Pinas. And this time nga, dumating na nga ang mga in-order namin. In-order ko nga itong spicy miso deluxe ramen. Tamang-tama nga lang nga ang anghang niya at napakasarap. At kung hindi nyo nga rin talaga na itatanong, paboritong paborito ko rin talaga ang sushi. Actually, mahilig talaga ako sa mga Japanese foods.
One more time.
Pauwi na nga kami ng mga oras na to at dahil nga meron kaming kasamahang mag-birthday, ay kinantahan siya ng mga staff ng Kinjo.
So what's your name and how old are you?
Kyle, and I'm twenty-two years old.
And what's your name?
Kyle.
Kyle?
Yeah.
Okay, Kyle is twenty-two years old. Okay, I need everyone repeat after me, okay? Look at Kyle and uh, just uh, say very loud, okay? Happy birthday, Kyle! Happy birthday, Kyle! You, you look so handsome. You look so handsome. Very smart. Very smart. So funny. So funny. And we love you very, very much. We love you very, very much. Okay, every day. Every day. We just want to say. We just want to say. I love you, babe.
Thank you.
Napakasaya nga lang ng gabi na to at sana maulit muli. O siya, maraming salamat po sa panonood. Kita po tayo sa next video. And please don't forget to like and follow my page po, Rob in Canada. Salamat!